Radyo TV.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, 22 ng Marso taong 2021 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, NCR at ilan pang probinsya isinailalim sa mas mahigpit na GCQ hanggang Holy Week. Mahigit 7,000 panibagong kaso ng COVID-19 na itala ng DOH kahapon. At medical workers sa Metro Manila posibleng humingi muli ng timeout ayon sa tagapagsalita ng PGH. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Narito ang update sa ating COVID cases. Aabot sa 7,757 ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas kahapon araw ng Linggo. Sa case bulletin na inilabas ng Department of Health or DOH, sumampa na sa 663,794 ang kabuang kaso sa bansa. Aabot naman sa 15,288 ang bagong recoveries ang naitala ng DOH dahilan para umabot sa 577,754 ang kabuang bilang ng mga gumaling. Habang aabot naman sa 12,968 ang bilang ng mga nasawi matapos madagdagan ng 39 kahapon. Sa ngayon, 73,072 ang total active cases sa bansa. Samantala, nakapagtala naman ang Department of Foreign Affairs ng tatlong Pinoy sa abroad na bagong na-infect ng virus. Dahil dito, umakyat na sa 15,970 ang kabuang bilang ng mga Pinoy na tinamaan ng COVID sa abroad. Nananatili naman sa 9,691 ang mga gumaling, 5,232 ang nagpapagaling at 1,047 ang mga nasawi dahil sa COVID.
COVID-19 Watch.
Sa ibang tampok na balita, pinabulaanan ng Malacanang na magpapatupad ng lockdown sa gitna ng pagsirit ng kaso ng COVID-19. Ito ang inihayag ni Presidential Spokesman Harry Roque. Aniya, bagamat hindi magpapatupad ng lockdown ay may ilang mga lugar ang naidagdag sa ilalim ng General Community Quarantine. Maliban sa National Capital Region, nakasailalim din sa GCQ ang Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal simula ngayong 22 ng Marso hanggang 4 ng Abril 2021. Sa ilalim ng ITF resolution na inaprobahan ni Pangulong Duterte, iiral ang curfew hours sa GCQ areas mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Essential travels lamang ang papayagan at ipinagbabawal ang leisure travels. Bawal ang mass o public gatherings kasama ang religious gatherings. Limitado lang sa 10 ang pwedeng dumalo sa kasal, binyag at libing. Bawal ang indoor dining, ngunit pwede ang alfresco o outdoor dining. Mas mainam kung mag-take out o magpa-deliver na lamang. Bawal ang pag-uusap at pagkain sa loob ng pampublikong sasakyan at hanggat maaari ay iwasan ang sabay-sabay na pagkain sa mga opisina. Hinihikayat pa rin ang work-from-home setup habang bawal ang face-to-face meeting. Hindi pwedeng lumabas ang mga menor de edad at 65 years old pataas, gayon din ang mga may immunodeficiency, comorbidities at mga buntis. Pinapayuhan din ng IATF ang publiko na huwag munang tumanggap ng mga bisita sa bahay at mas mabuting magsuot pa rin ng face mask sa loob ng tahanan, lalo na kung may kasamang nakatatanda at vulnerable.
COVID-19 Watch.
Nasa critical level na rin ang bed occupancy rate ng 9 ospital sa timog bahagi ng National Capital Region. Kabilang rito ang E. Zarate Hospital sa Las Piñas, Makati Medical Center, Ospital ng Makati, Ospital ng Muntinlupa, RITM, UniHealth Parañaque Hospital, and Medical Center, San de Dios Hospital sa Pasay, Allied Care Experts Medical Center sa Pateros at Taguig Pateros District Hospital. Maliban dito, 7 ospital pa ang nasa high risk, 6 ang moderate at 19 ang nasa safe occupancy rate. Batay sa pamantayan ng DOH, may 4 na level ang COVID-19 bed occupancy rate. Ito ay critical level kung mataas na sa 85% ang COVID bed occupied. High risk kung 70% hanggang 85% ang okupado na. Moderate level kung 60 hanggang 70% bed ang okupado. Safe rate kung mababa sa 60% ang occupancy rate. Ang mga lungsod na kabilang sa timog bahagi ng NCR ay ang Makati, Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa, Pateros at Taguig.
COVID-19 Watch.
Kaugnay nito, naabot na ng dalawa sa pinakamalaking ospital sa Metro Manila ang kanilang full bed capacity. Ibig sabihin, hindi na sila makatatanggap ng mga pasyenteng may severe cases ng COVID-19 na nangangailangan ng emergency care. Ayon kay UP-PGH spokesman Dr. Jonas Del Rosario, puno na rin ang kanilang intensive care unit facilities. Katunayan, ilan sa kanilang kwarto ay ginawa na ring ICU rooms dahil sa dami ng mga pasyente na may severe hanggang critical COVID cases na dinadala sa PGH. Aabot sa 170 COVID-19 patients ang naka-admit sa PGH. Sa ngayon, 200 kama ang ginagamit para sa mga pasyenteng may COVID, ngunit maaari nila itong itaas sa 230 depende sa mga bagong kasong dadalhin sa ospital. Ayon kay Del Rosario, tatanggap pa rin sila ng mga non-COVID patients, ngunit ito ay yung may life and limb-threatening conditions lamang. Samantala, ganito rin ang sitwasyon sa St. Luke's Medical Center. Sa Global City, 109 beds na ang okupado, nakatumbas ng 101% habang 17 individual ang naghihintay na ma-admit sa ER ng SLMC Quezon City. Ayon kay St. Luke's Chief Medical Officer Dr. Benjamin Campomanes, mahihirapan silang tumanggap ngayon ng mga pasyenteng may COVID-19 dahil ilan sa kanilang mga kama ay okupado rin ng non-COVID patients.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay na pangyayari, posibleng humingi ng time out muli ang mga medical workers sa Metro Manila kung sakaling magtuloy-tuloy ang pagdami ng kaso ng COVID-19. Ayon kay PGH spokesman Dr. Jonas Del Rosario, ramdam na nila ang pagsipa ng mga kaso sa NCR, lalo na't ilang health workers na rin ng mga ospital ang tinatamaan ng sakit. Sa ngayon, bagamat mild pa lamang ang kaso ng mayorya, maaari pa rin na maraming mga pasyente ang nagtutungo sa mga ospital. Dahil dito, umapila ang PGH sa ibang ospital na sila na muna ang tumanggap ng non-COVID diagnosis dahil hindi na nila anya kaya pang ituon ang kanilang serbisyo sa mga hindi COVID-19 patients.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Itinutulak ng National Economic and Development Authority o NEDA ang pagkakaroon ng localized lockdown dahil sa sumisirit na kaso ng COVID-19. Ayon kay NEDA Secretary Carl Chua, hindi naman sa mas pinipili ng ahensya ang ekonomiya kaysa sa estado ng kalusugan ng sinuman, ngunit mas tinututukan nila ang kapakanan ng Philippine population o ang pinagsamang ekonomiya at kapakanan ng sambayanan. Dagdag ni Chua, mas makabubuting pagtuunan ng pamahalaan ng pagtugon sa laban sa virus nang sa ganon ay ang pagpapatupad ng localized lockdowns para hindi na maapektuhan pa ang kabuhayan o pinagkakakitaan ng nakararami. Giit pa ni Chua, sa ngayon hindi ekonomiya o kalusugan ang kalaban ng bansa, kung hindi ang buong kapakanan ng bawat isa, mapa-issue man ng COVID-19, mga sakit na dulot ng ibang dahilan at maging ang kagutuman.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Magkakaroon naman ng kaunting rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ito ay para makahinga umano ang mga Pinoy consumers sa sunod-sunod na oil price hike nitong mga nagdaang linggo. Batay sa calculations ng mga kumpanya, posibleng matapyasan ng 35 hanggang 45 centavos ang kada litro ng diesel at kerosene, habang ang presyo naman ng kerosene ay hindi magbabago. Ayon sa global experts, bumagsak ang mga presyo ng langis noong nakaraang linggo dahil sa pangambang pagbagal ng demand matapos na suspindihin ng ilang European countries ang AstraZeneca vaccine dahil sa umano'y mga adverse effects nito sa mga nabakunahan.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Apektado ng tail end of frontal system ang Northern Luzon, easterlies naman ang umiiral sa iba pang bahagi ng bansa. Ang Batanes at Babuyan Islands ay maulap ang kalangitan na may mahihinang pag-ulan at ito ay dahil sa amihan. Ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Aurora Province ay maulap ang papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil sa tail end ng frontal system. Samantala, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap ang kalangitan na may pulong-pulong pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil sa easterlies. Ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 31.8 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:59 at lulubog dakong 6:07 ng gabi. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, COVID cases sa Metro Manila posibleng pumalo sa 8.5 million sa Hunyo ayon sa OCTA. 12,000 na residente ng anim na bayan sa Maguindanao lumikas dahil sa gyerang sinimulan ng BIFF. At sa palakasan, LeBron hindi muna makalalaro sa Lakers dahil sa injury.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong Araw, Bagong Balita. COVID-19 Watch.
Patuloy ang ating balitaan, posibleng pumalo ng milyon-milyon ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa Metro Manila pagsapit ng Hunyo. Ito ay batay sa pagtaya ng Octa Research Group matapos na maitala ang record high na bilang ng bagong kaso ng COVID-19 sa bansa nitong mga nakalipas na araw. Ayon kay Professor Guido David, kung magpapatuloy ang trend ng kaso ng COVID-19 ay maaaring pumalo sa 8.5 million ang kaso ng COVID sa bansa pagdating ng ika-30 ng Hunyo sa Metro Manila. Kahapon, nasa higit 7,000 ang naitalang bilang ng bagong kaso ng COVID sa bansa, habang nasa halos 8,000 ang bilang ng bagong kaso ng COVID nitong Sabado. Sinabi pa ni Dr. David na maaaring mahirapan nang maibaba ang tumataas na kaso at posibleng manatili ito sa trend na 8,000 cases per day at maaaring tumaas pa hanggang 10,000 kada araw. Gayunman, sinabi ni David na makakamit ang herd immunity territory sakaling tumaas pa sa hanggang 8 million ang bilang ng tatamaan ng COVID-19 sa Metro Manila.
COVID-19 Watch.
Inirekomenda rin ng Octa Research Group na unahin ang Metro Manila at ilan pang kalapit na lugar sa pagpapabakuna kontra COVID-19. Ito ay sa harap ng dumaraming mga kaso lalo na sa NCR. Ayon kay Professor Guido David, miyembro ng Octa Research Group, posible itong kayanin ngayong taon. Naniniwalaan niya sila na kapag nakontrol ang infection rate sa NCR ay makokontrol na rin ang pandemya sa buong bansa. Samantala, nagbabala naman ang grupo na posibleng pumalo sa 10,000 ang arawang kaso ng COVID-19 sa bansa pagsapit ng buwan ng Abril.
COVID-19 Watch.
Sa ibang balita, inamin ng Department of Interior and Local Government na imposibleng maabot ang ideal na contact tracing ratio sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19. Ito ang reaksyon ni DILG spokesman Jonathan Malaya matapos punahin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mababang contact tracing efficiency ratio sa bansa. Ayon kay Magalong, ang ideal ratio para sa urban setting ay 1:30 hanggang 37 habang 1:25 hanggang 30 sa rural areas. Ngunit giit ni Malaya, hindi talaga kakayanin na maabot ang ratio, lalo ngayong nakapagtala ang bansa ng mahigit 7,000 bagong kaso ng sakit. Sa ngayon, 225,000 na ang kabuuang bilang ng mga na-hire na contact tracers ng DILG sa buong bansa, kung saan 10,000 rito ay nakadeploy sa Metro Manila.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, inaasahang darating sa susunod na buwan sa bansa ang karagdagang supply ng bakuna kontra COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nasa 1.4 na milyong doses ng COVID vaccine ang darating sa Abril. Kinabibilangan ito ng 400,000 doses ng COVID vaccine ng Sinovac na donasyon ng China, habang 1 milyong dose ng bakuna ang darating sa March 29 na binili ng gobyerno. Inaasahan din na dumating sa bansa ang ilang dose ng bakuna mula AstraZeneca na donasyon naman ng COVAX facility. Una rito, matatanda ang sinabi ni NTF Chief Carlito Galvez Jr. na nasa 50 milyon hanggang 70 milyong mga Pinoy ang target mabakunahan upang makamit ang herd immunity dahil nasa 70% ng kabuuang populasyon ang kailangan na mabakunahan upang makamit ito.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay na balita, muling binigyang diin ni Sergio Ortiz Luis Jr., Presidente ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP, na makatutulong din sa pamahalaan ang pagpayag nito sa mga pribadong kumpanya na makabili ng sariling COVID vaccines para sa kanilang mga empleyado. Ayon kay Luis, ito'y dahil sa pagbili ng mga pribadong sektor, hindi nagagastos ang pamahalaan para mabakunahan ang mga manggagawa nito. Dagdag niya, sa ngayon, ayon sa mga pribadong kumpanya, tinuturing nilang mga economic frontliners ang kanilang mga tauhan kaya't nararapat lang na mabigyan din ng bakuna. Wala naman anyang malalabag na batas kung papayagan ang mga pribadong kumpanya na direktang makabili nito dahil ito naman ay libreng ibibigay sa kanilang mga empleyado. Nauna rito, nanawagan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa pamahalaan na payagan ng pribadong sektor na mag-import at bumili ng bakuna direkta sa mga sources nito ng walang restrictions at conditions.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, hindi bababa sa 12,000 residente ng ilang bayan sa Maguindanao ang napilitang lumikas para hindi madamay sa nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ng puwersa ng gobyerno at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Sentro ng labanan ang bayan ng Datu Saudi Ampatuan matapos ang pag-atake ng mga terorista sa barangay Kitango nitong Huwebes. Nabatid na may mga lumikas na ring residente ng bayan ng Shariff Aguak, Shariff Saydona, Mustafa, Datu Salibo, Mamasapano at Datu Unsay sa pangamba na umabot sa kanilang lugar ang kaguluhan at baka sila maipit. Sinimula na ang pamamahagi ng relief goods, hygiene kits at sleeping mats sa mga lumikas. Bumili na rin ng gamot ang pamahalaang bayan ng Datu Saudi Ampatuan. Nakumpirma na tatlong BIFF na ang nasawi sa engkwentro. Nag-ugat ang gulo sa pagtutol ng BIFF na magtayo ng Joint Peace and Security Team Outpost sa Barangay Kitango.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Wala pang kasiguraduhan kung kailan muling makababalik sa game ang NBA superstar na si LeBron James matapos magtamo ng ankle injury kasabay ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks 99-94. Ayon sa team, indefinitely na mawawala muna si James at sasailalim sa MRI. Nangyari ang injury ng dating MVP sa first half nang magbanggaan sila ni Solomon Hill ng Hawks. Tinawagan ng foul si Solomon na may 10 minutes 50 seconds minuto ang natitira sa second quarter. Sinasabing pasigaw si James sa labis na sakit na naramdaman nang ininda niya ito habang nasa sahig ng court. Aminado naman ang teammates na kabado sila sa kalagayan ni James at nasa injury din ang big man nila na si Anthony Davis. Ang center naman na si Marc Gasol ay nasa ilalim pa ng health protocols. Ang next game ng Lakers ay Lunes na laban naman sa Suns.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Samantala, pinatawan naman ng $50,000 na multa si Toronto Raptors head coach Nick Nurse. Ito ay matapos ang pagtapon niya ng kanyang face mask sa table ng mga scorers at pagsasalita ng mga masasama sa game officials. Naganap ang insidente sa pagkatalo ng Raptors sa Utah Jazz nitong Sabado sa score na 115-112. Sinabi ni Nurse na nahigitan nila ang Jazz, subalit ayaw lang talaga ng mga opisyal na manalo sila. Sa pagbabalik ng bagong araw, patuloy na pagpasok ng China sa EEZ ng Pilipinas pinatitigil ni Defense Secretary Lorenzana. Mga nahuhuling curfew violators umabot na sa higit 19,000. At sa ibayong dagat, ilang bansa sa Europa nagkasa ng bagong lockdown measures.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang mga balita, panawagan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa China na tigilan na ang kanilang pagsalakay sa Exclusive Economic Zone or EEZ ng Pilipinas. Sa isang statement, sinabi ni Lorenzana na nakakaalarma ang napaulat na presensya ng 220 barko ng Chinese militia sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Anya, ang naturang teritoryo ay nasa loob ng EEZ at continental shelf Ng Pilipinas na tanging mga Pinoy lamang ang may karapatan sa likas yaman ng lugar batay na rin sa international law at 2016 arbitral ruling. Para kay Lorenzana, ang aksyon ng China ay malinaw na provocative action. Kinakailangan anyang i-recall ng China ang kanilang mga barko habang binigyang diin na determinado ang Pilipinas na itaguyod ang sovereign rights ng bansa sa West Philippine Sea. Sinabi pa ng kalihim na nakikipag-ugnayan na ang DND sa Philippine Coast Guard, National Task Force for the West Philippine Sea at Department of Foreign Affairs upang makagawa ng nararapat na aksyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, naghain na ang Pilipinas ng diplomatic protest laban sa China. Ito ang kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. matapos na mamataan ang 220 na Chinese militia vessels sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Bago ito, matatandaang una nang inihayag ni Locsin na kanya munang hihintayin ang rekomendasyon ng AFP bago magsumite ng diplomatic protest. Samantala, tiniyak naman ni Locsin na mababantayan at magiging maayos ang sitwasyon sa anumang sulok ng Pilipinas habang siya ang nanunungkulan sa DFA.
COVID-19 Watch.
Pumalo na sa higit 19,000 individual ang nasawatan ng mga otoridad dahil sa paglabag sa umiiral na curfew hours sa Metro Manila bilang pag-iingat sa banta ng COVID-19. Sa datos na hawak ng PNP, sinabi ni PNP OIC Guillermo Eleazar na umabot na ang kabuuang bilang ng mga curfew violators sa rehiyon sa 19,628. Sa naturang bilang, 6,048 ang mga ito ay pinagsabihan lang ng mga otoridad hinggil sa kanilang paglabag sa curfew, habang ang 7,326 ang pinagmulta at iba pa. Mababatid na higit 19,000 curfew violators, 5,865 sa mga ito ay naitala sa Manila Police District, higit 4,000 sa Southern Police District, 3,614 sa Eastern Police District, habang ang mga nalalabi ay nahuli sa iba pang sangay ng kapulisan sa Metro Manila.
COVID-19 Watch.
Nakikiusap ang Malacanang sa ating mga kababayan na manatili muna sa mga tahanan sa loob ng 2 linggo upang maibaba ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito ay kasunod ng panibagong kautusan ng IATF kung saan pinagbabawal muna ang leisure travel ngayong Semana Santa. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, umaapila ang gobyerno ng pang-unawa mula sa ating mga kababayan dahil ito ay para sa kapakanan ng mas nakararami. Lalo pat nung isang araw, naitala ang record high na 8,000 new cases per day ng COVID-19. Ayon kay Roque, kung may lakad sa Holy Week ay kanselahin muna o i-reschedule dahil bawal ang non-essential travel hanggang April 4. Paliwanag ng kalihim, kapag pinayagan ang movement ng mga tao ay baka mas lalo pang sumirit ang kaso ng COVID-19 lalo pat nakapasok na sa bansa ang iba't ibang variants nito.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nasawi ang isang umanong Abu Sayyaf leader habang nasagip ang isang Indonesian kidnap victim matapos na makasagupa ang tropa ng pamahalaan sa Languyan, Tawi-Tawi. Kinilala ni Westmincom Commander Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. ang nasawi na hinihinalang ASG member na si Madjan Sahi Juan alias Apo Mike na sinasabing nanlaban sa mga sundalo sa barangay Kalupag Island. Na-rescue naman ang 15 anyos na kidnap victim sa pinangyarihan ng insidente. Una rito, inilagay sa heightened alert ang buong Tawi-Tawi kasunod ng pagkakasagip sa tatlo pang Indonesian kidnap victims at pagkakaaresto sa isa sa mga dumukot sa mga biktima.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nagkasa ng panibagong lockdown measures ang ilang bansa sa Europa, kabilang ang France, Poland at Ukraine. Ginawa ang hakbang sa gitna ng pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa mga nasabing bansa. Dahil sa bagong restrictions, muling ipasasara ang mga shop habang pinapayuhan ang mga manggagawa na mag-work from home. Sa Paris, sarado ang lahat ng non-essential businesses habang papayagan naman ang pagbubukas ng mga eskwelahan at outdoor exercise na malapit sa bahay ng mga residente. Sa Germany, iniulat ng Robert Koch Institute na nakapagtala ito ng 17,482 na new infections at 226 na pagkasawi sa loob lamang ng isang araw.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nagpositibo sa COVID-19 si Pakistani Prime Minister Imran Khan. Ito ay matapos ang 2 araw ng turukan siya ng unang dose ng bakuna laban sa COVID-19. Nangangamba ang health experts na maapektuhan ang panghihikayat ng gobyernong Pakistan matapos ang paglabas ng nasabing balita. Sinabi ni Health Minister Faisal Sultan na nasa mabuting kalagayan naman si Khan at mayroon lamang itong mild na ubo at lagnat. Dagdag pa nito na maaaring nadapuan ang 68 years old na si Khan bago pa man ito maturukan ng bakuna. Bagamat hindi sinabi kung anong uri ng bakuna ang itinurok kay Khan, ay sinabi ni Sultan na tanging ang bakunang Sinopharm na gawa ng China ang dumating na bakuna sa Pakistan.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Unang Pedro, Kabanatang 5, mga talatang 8 hanggang 9. Maging handa kayo at mapagbantay, ang diablo, ang kaaway ninyo, ay parang leyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng mga kahirapan, kundi gayon din ang inyong mga kapatid sa buong daigdig.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang mga balita ngayong Lunes, Marso 22, 2021, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:58.
Ako po si Pastor Ed Kaalim ng Messiah Christian Baptist Church. Manalangin po tayo para sa ekonomiya ng ating bansa. Ama naming Diyos na nasa langit, dalangin po namin na inyong kahabagan at pagpalain ang aming bansa. Marami pong mga kababayan namin ang nawalan ng